Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito tayo ngayon po ay maglalambat. Nandito muli tayo sa dagat. Ngayon po ay high tide na. Yan. Magdala-dala po tayo dito sa gilid po ng Spardite. May dala po tayo ditong dala. Hmm, yung ating madalas na ginagamit. So muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure dito po sa dagat. So let's go, umpisa na po natin magdala para hindi pa makaalis yung ibang isda na pwede nating mahuli. Ayan. Umpisahan po natin dito sa dulo, tapos suyurin natin yan hanggang doon. Sa dibdib ko na lang po ulit ilalagay yung ating pang video dito po. Para, yan. Tapos nagsombrero rin tayo. Tsaka tabong sa ulo dahil mainit po ngayon. Ang oras pala natin ngayon ay alas diyes na po ng umaga. Ang araw, tirik na tirik. <clears throat> Buhos na natin ito. Yung marami tayong ekstrang lagayan dito. Hmm. Gamit rin po tayo ng guantes. Panghawak natin ng isda. Ayan. So dyan muna yung lagayan natin. Marami tayong lagayan dyan para in case na marami tayong mahuli, di meron tayong lagayan. Ayos lang natin lambat natin para sure ball na bumuka talaga siya. Kasi minsan nagsasabit-sabit siya sa tingga. Medyo may sira na rin pati yung ating lambat. Ayan. Pero pwede pang makahuli. Umpisahan natin dito. Tirik na tirik ngayon ng araw. Mukhang mataas ngayon ang high tide daw. Ayan, umpisa natin dito guys. Hagis. Yun. Unang hagis ni Ren T V. Pababain lang po natin. Ganda ng panahon ngayon. Tamang tama. May bangka pa dyan, oh. Hindi pa kinukuha ng may-ari. Atake na natin, baka merong huli. Sana meron. Dahan-dahanin natin ang paghatak. Ganyan po kabiyaya dito. Punta lang tayo dito sa gilid. Pwede tayo mangisda dito sa gilid ng dagat. Kaso wala mang huli. <gasps> Walang huli sa unang hagis. Yun oh.
Try natin dito. Yan, layuan natin. Kaso pumunta man dito sa may layak. Tanggalin natin yung layak. Meron kaya dito sa gilid ng bangka? Dito natin hatakin. Ayan. Wala pang umakyat na isda. Wala pang nagpaparamdam. <laughs> Wala pang nagkakamali. Bah, wala nga isda ngayon ah. Dito naman tayo. Ayun. Hindi natin masyadong mapalayo ah. Sana meron na. <laughs> Para may pang-ulam-ulam naman si Ren T V. Yan, pinababa lang natin. Baka sakaling may pumasok sa bulsa. Ito, nagbuhol-buhol na. Dahan-dahanin lang natin. Uy, parang meron. Parang merong huli. O sabit lang. <gasps> Sabit lang yata o huli to. Parang huli nga. Uy, ang dami. Ano kaya ito? Paro sap-sap. Sap-sap pala guys. Kunin na natin yan, sayang. <laughs> Pang sabaw-sabaw din po yan. Sa wakas, nagkaroon din tayo ng first catch. Ayan, sap-sap. Tsaka maliliit na tilapia. Ito, balik na natin ito. Maliit pa yan. Ito, mga magagandang size. Sap-sap. Thank you Lord. Ayan o. Ayan, sap-sap. Masarap po yan sa kinamatisan. Mga ganyang isda. Mm. Salansan lang natin para matanggal natin yung mga layak din. Ayun. Ayun, wala na. Lagay na natin ating first catch of the day. Tatlong sapsap.
Hagis pa po tayo para makarami pa. Dito pala, marami pong katabing kalsada tong spot na to. Ayan. Sa kabila expressway, dito ay main highway. Ayan. Try natin dito. Sana may huli. Ayun yun, meron. Dahan-dahanin natin. Mukhang malakas to. Ano kaya ito? Mukhang pagbibigyan tayo ni Lord ngayon ng huli. Ng marami. <laughs> Nararamdaman ko meron na eh. Ano kaya itong mga to? Ayun, ayun, meron na nga oh. Ayun, yun, daming kitang. <laughs> Sabi na, ayun. Ang dami oh, talay-talay. Thank you Lord. Bye. Wow. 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 Thank you Lord. Pinagbigyan niyo tayo ngayon. Hmm. Ang dami nito. May sapsap pa. <laughs> Isang hagis lang. Ayan oh. Kaya yung itsura ng kitang oh. Pero masakit po ito makatibo. Yan. Wagwag muna natin lahat para makita natin lahat ng huli. Yan. Wow, jackpot. Ito ay tiyempuhan lang din talaga. Minsan wala tayo nahuli na ganito. Minsan pa isa-isa lang. Yan oh, kitang. Hmm. Sarap. Sarap manghuli pagka ganito. Yan oh. Sapsap. Uy, ito mayroon pang bakoko, sibrim. Sari-sari. Oh. <laughs> Ito ang lapad nito oh. Mm. Thank you Lord sa mabiyayang ah, uy. Gusto pang pumalag. Wag-wag lang po natin guys ah. Mm. Ayan na po ang ating nahuli oh. Mm, lalapad. Yan po ay tinatawag na kitang. Ayan. Diba? Dami. Mm.
Yan po ang ating nahuli ngayon. Oh. Yan, ito na po ang ating lagayan. Uy! Gustong kumawala ng kitang. Hmm? Lagyan na natin sa ating lagayan. Masakit pa po ito sa tusok ng karayom pag natibo tayo. Kasi may kasama siyang saniit. Anong tawag doon? Hapdi. Parang magkakaroon ng alcohol yung ating <laughs> sugat pagka natusok tayo nito. Sobrang hapdi. Tapos matagal matanggal. Aba. Hmm. Bakuko o sibrim. Tsaka sapsap. Yun, nakarami na tayo. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Hmm, tabi muna natin ito. Diyan muna. Para makapaghagis pa tayo. Biruin nyo kanina naka limang hagis tayo na puro zero. Dito naman tayo sa malapit sa lagusan. Try naman natin dito, baka dito marami. Yung medyo ano lang, malapit lang dun sa nangihigop, pero hindi siya sobrang lapit. <laughs> Baka mahigop lambat natin. Yan, dyan lang. Hmm. Ako, sumabit pa. Sumabit man. Sumabit yung tali. Dahan-dahanin natin. Sumabit yung kanyang pinakatali, oh. Sumabit siya dito. Yan. Yung mga basura hindi talaga maiwasan yan. Dahil high tide ngayon, yung mga basurang galing sa mga gilid-gilid na pupunta dito. Tinatangay. Meron kaya? Meron. Uy, sumabit. Ayun, yun, meron. Ano to? Ano yung nahuli natin? Meron tayong nahuli na kakaiba. Ano yun? Yun! Bakuko ulit, tsaka sapsap. Woo! <laughs> Nice catch. Sea bream and sapsap. Mukhang marami dito sa malapit sa lagusan. Hagis pa tayo dyan. Dahil marami tayong nahuhuli. <laughs> Mabayaya po ang paglalambat natin ngayon. Di ba? Kunin lang natin yung ating lagayan. Hoy!
Yan, dito po tayo. Hmm, bakoko. Saka sibrim. Hmm. Yan. Hagis pa tayo. Doon rin pala si Katoto. Oh. Naghahagis din siya. Si Toto T V. Try naman natin dito sa kabila. Baka sakaling dito makahuli tayo. Dito. Malapit lang sa lagusan pero hindi sa mismong lagusan. Lapit natin. Yun. Sana makahuli tayo. Kahit ano, basta meron. Ayun, dami. Marami. Ano itong mga to? Woo! Jackpot! Oh! Ayan na, namumuti. Woo! Ayan na siya. <laughs> May nakita tayo na namumuti. Ayan na! Woo! Jackpot! Woo! Sarap. Ang daming laman. Ayun, may kitang pa. Tapos kabasi. Kitang at kabasi. Woo! Jackpot! <laughs> Ayan oh. Nandun pa talaga siya sa may sira. Ang dami. Wagwag muna natin. Mm. Yan. Ang dami. Yan. Diretso na po natin sa ating lagayan. Para hindi na tayo pabalik-balik pa. Mm. Umpisa natin dito sa dulo. Ito yung kabasi oh. Mm. Tsaka yung danggit. Ay danggit, kitang pala oh. Hmm, pang ilang kitang na natin yan. Tapos meron pang kabasi o salinyasi. Thank you Lord. Ito pa yung isang kitang. Nakarami tayo ngayon ng kitang. Hmm. Jackpot na naman, Sir Ren T V. <laughs> Ayan oh. Oh. Kitang. Ito mga kabasi. Ito pa yung dalawa. Oops. Hmm. Another kitang. Jackpot.
Ito pa. <laughs> Kabasi ulit. Yan po ang ating nahuli oh. So ilang hagis na lang din po tayo. Hmm. Kumuha lang naman tayong pang-ulam. Marami-rami na rin po. Hagis pa tayo. Hagis pa tayo. Yun, sira na yung lambat natin. Pero makakahuli pa yan. Ayun oh, may sira na. Lumawit na. Woo! Ayan si Katoto, naglalambat din. Katoto, shout out! Sira-sira na yung lambat natin. Hmm. Hagis pa tayo. Dito naman tayo sa kabila. May lawit na yung lambat natin. Yun. Eh, si Katoto nasa kabila siya. Diyan, pre, maraming kitang dyan. Kanina. Oo. Eh, nagagis din po doon si Katoto. Ayan, humabol po siya. Meron? Wala. Tabog na yata sila. Dito, try mo. Sa kabila. Meron kaya? Puro sabit na eh. Jackpot! <laughs> Oy, may bago uniform na si Katoto ah. Toto T V on YouTube. Ayan yung ano, challenge ni Toto. Oh. <laughs> Toto T V. Yan, supportahan din natin. <laughs> Diyan bro, try mo dyan. Di pa ako nakapagagis dyan. Oh, ito, may kitang pala. Ha? Ito, may kitang oh. Dalawa. <laughs> Ay, si Katoto. Siya naman magagis dyan sa spot na yan. Oh. <laughs> Jackpot. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Mm. <laughs> Yes! Ito na po ang ating mga nahuli. Hmm.
Yan. Hmm. So hindi na po tayo pupunta dun sa pinakadulo kasi si Toto naman po ang maglalambat dun. Panoorin na lang po natin sa kanyang channel, Toto T V. Yan. Siya po ang magtutuloy nung spot dun sa dulo. Ayos na po yung ating nahuli. Marami na rin po ito para makahuli naman si Katoto ng kanyang pangulam. Hmm. Pangulam lang naman ang habol natin dito. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Ayan na po ating nahuli. Sa ating nasa sampung hagis yata mahigit. Yung iba talagang marami ring zero. Ayusin ko lang po itong ating lambat. Ayan po si Toto, naghahagis din siya. Hmm. Sayang yun ah. Meron ulit. Dahan-dahan, Paps. Dahan-dahan. Dakmay natin agad. <laughs> Sayang, nakawala. Wala. Sayang. Yun, goods na po yung ating nahuli. Ito na po. Mm. Mm-hmm. Ayos na. Thank you Lord sa ating mga nahuling isda. Yan. Tapos dito marami na rin po namimingwit. Oh. Ayan. Yung mga namimingwit na po dyan. High tide po, kaya ganyan yung tubig. Oh. Napasok na dito. Pagka high tide, yan, ganyan ang tubig dyan. Napasok, napunta dyan. Doon po tayo sa taas naglalambat ng tilapia. Kung mapapanood nyo po yung mga previous vlog natin, doon po yun sa taas. Karugtong po siya ng dagat. Ito po yung karugtong niya. Ayan, high tide na po. Let's go, uwi na tayo. <laughs> Ayan. Ngayon po ay nasa dorm na tayo. Kuha naman tayo ngayon ng talbos ng kamote. Yan o, dami. Ihalo natin sa ating lulutuin na ginataang isda. Yung ating nadala. Yan. Yung sapat lang ang kukunin natin. Matubo po ngayon kasi madalas naulan dito sa Taiwan. Lalong lalo na pagkahapon, matubo po ngayon ang kamote. Ano? Laging basa. Hmm. Gamitin na natin ng gunting para mabilis. Dahil may sugat po yung kamay ko, natusok po ng alambre. Hindi tayo makaputol. Yan.
Karoon ng sugat. Ayan. Dito sa medyo malambot yung ating kuhanan. Oh, ayos na po yung ating nakuha. Ang dami na po nito. Ayan. Let's go. Para makapagluto pa tayo ng ating ginataang isda. Para maiba naman. <laughs> Ngayon naman po ay maggisa na tayo. Magluto tayo ngayon ng ginataan. Kakatapos lang natin kumuha ng talbos ng kamote. Ito na po yung ating mga isda. Mga kitang, sapsap, tsaka yung ating bakoko. Igisa na po natin yung ating bawang, tsaka luya. Mm, bango. Sabay na rin natin yung ating sibuyas. Masarap kasi sa ginataan, medyo may mantika. Tapos maraming ingredients na bawang sibuyas, tsaka luya. Yun, kuluan na po. Ilagay na natin yung ating talbos ng kamote. Mabilis lang naman maluto yung isda. Marami po tayong ilalagay. Ayan, oh. <laughs> Hmm. Dami. Ginataang isda at gulay. I-steam muna natin yan. Mamaya po liliit din naman yan. Mukha lang marami. Pero pag naluto ka, konti lang. Yun po. Yan na. Paluto na rin. Hmm. May steam na siya. So, patayin na po natin ito. Luto na po itong ating ginataan. Hindi na natin siya masyadong papakuluan. Baka ma-overcook. Yan, okay na po yan. Pinaibabaw lang po natin yung kamote. Ngayon po, kain na tayo. Dito naman tayo sa labas kain dahil mainit po sa loob. Yan. Bago tayo mag-usang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat Panginoon sa pagkain sa harapan. Basta-basta niyo po ito na magbigay sa aking physical at pangatawan ng kalakasan. Ganun sa mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Woo! Ito na po yung ating ginataan. Mm. Yun, oh. Lagyan na agad natin yung kitang tsaka yung pakoko. Hmm. Ayos. Sabaw natin yung kanyang ano, pinaka-sauce. Hmm. Mas maraming kamote. Hmm. Kain po tayo. Hmm.
Ayos. Ito naman kamote, pwede sa ginataan din. Pwede rin sa gisa-gisa lang. Yan. Pwede rin sa sardinas, ganyan. Iba-iba rin po ang klase ni <laughs> pwedeng luto dito sa kamote. Sarap ng isda. Mm. Ah. Kain na rin po kayo dyan. Saluhan niyo po ako sa ating pagkain. Talagang nagutom na. <laughs> Ah, sarap. Ganun kitang. Mm. Sa susunod naman tayo magsabaw. Ah, namiss ko rin po kasi yung ginataan. Tama-tama. Mm. Mm. Sili. Mm. Wow. Nalaban. <laughs> Sarap ng kamote. At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. Sa palagi nag-like, nag-share ng ating vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sarap. Isda pa. Mm. Gaya po, marami tayong nahuli ngayon.
The best. Mm, nagutom. Sili. Yung siling verde po nila dito, hindi po maanghang. Tama lang. Yung sa atin ay may anghang. Ibang breed kasi itong sili po na ito. The best. Mm.